Hi guys! Hello dyan sa mga Marites. Ayan na po yung pinag-uusapan ninyong mukha. <laughs> Hello din dyan sa mga pakialamera sa relasyon ng ibang tao. Sana naman ho, naway anak nyo din ang bantayan nyo at ipagkalat nyo rin po. Joke! Yan na nga po yung mukha ko. Yung pinag-uusapan ninyo na may asawa na, may anak na. Siyempre, sige lang, go guys. Sige lang. <laughs> Go lang kayo. Go nang go. At pagkalat nyo pa, at least, nakikita, naririnig ko at nakikita ko yung mga sinasabi nyo. Siyempre, naka-public ako or yung relasyon namin ng boyfriend ko. Wala akong paki sa inyo. Kahit pa ipagkalat ninyo at hinding-hindi ako susuko at hinding-hindi kami susuko para sa pag-iibigan namin. Ayun lang guys. So, hanggang dito na lang ang aking video. Bye-bye! Ingat!